Mga lokal na pamahalaan sa Southern Metro Manila, pinagdodoble-ingat ang publiko dahil sa patuloy na paglaganap ng influenza-like illnesses. Radyoman Chill Emprido sa balita. Chill!
Nagbabala nga ang mga local government unit sa Southern Metro Manila hinggil sa pagtaas ng kaso at paglaganap ng influenza-like illnesses na posibleng makuha rin sa hawaan. Sa inilabas na abiso ng mga lokal na pamahalaan, ang pagtaas ng kaso ng wild disease ay lubhang nakakabahala, kung kaya dapat umanong mapangalagaan ang kalusugan gaya na lamang ng pagtitiyak na palagiang paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask at physical distancing lalo na sa mga crowded na lugar. Kung nakararamdam naman ng sintomas nito gaya ng lagnat, pamamaga ng lalamunan, pananakit ng ulo, sipon, panginginig, panghihina ng katawan at pagsusuka, dapat na agad magpakonsulta sa pinakamalapit na health facility lalo na kapag hirap na sa paghinga, may 40 degree na temperatura o may comorbidities. Ang influenza-like illnesses ay mga sakit na nakahahawa na sanhi ng iba't ibang virus o bakterya na nagdudulot ng infeksyon sa ilong, lalamunan o sa baga. Isa rin ito sa mga nagbabantang sakit ngayong pabago-bago ang panahon kung kaya mahalagang malaman ang sintomas nito at kung paano maiwasan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chill Emprido, TatakRMN.